Magandang magandang araw po muli mga kaibigan, mga kapatid, subscribers, viewers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Tayo po'y muling magsasama-sama sa araw na ito. Tayo po ngayon ay nasa ikalawang topic na ng ating quarter. Ang pamagat po ay ang nagniningas na puno. Kagaya po ng aking nasabi, tayo po ay nasa ikalawang topic na, ang nagniningas na puno. At atin po munang babanggitin ang mga pangalang ito: Mias Agapay, Joey ng Imus Cavite, Jeremias Corpus, June Fabregas, Lucia Ocampo, Mary Jane Tornilla, Cecilia Puson, Ruben Valentino, Sarah Jane Salap, Salapare, Lea Santos, Jesse Lumibaw, Alan Perez, Lloyda Filipina, Margie Bandol, Rick Garland, Leonardo Padriquela, Aris Pap, Kaadlawon J P, Rowena Cahigos, Romeo Tejada, Francisca Sosa, Idea Almasco, Leo, Leody Avenido, Margie Bandol, Jojo Fajardo, Edwin Gonzalez, Ezequias Bobiles, Emilio de la Cruz Junior, Florenda Custodio, Alwin Bautista, Polito Retuya, Bromel Encina, Edmond Sabio, Lelani, Chodor Francisco, Helen Sanchez, Mirna Medina, Venus Panaglima, Victor Abilidas, Maria Bacan, Betty Luces, Christian Edison, Marty, Ricky Caborbo, Cabonegro, Noel Bombeo, Satur Romero, Shimius Torillo, Edwin Peras, Air Lumalang, Edgar Cahisan, oh, Edgar Casihan, Michael Opresio, Cecilia Baal, Flor Dagos, Lodi Avenido, Berning Fronda, Lucero Soblatin, Soblaten, Donald Hoya, China Labrador, Eugenio Gabrielo, Heidi Sibal. Kami po ay natutuwa na kayo muling makasama sa araw na ito. Ganon din po ang mga churches na ginagamit po itong ating lesson review na source ng kanilang pag-aaral tuwing araw ng Sabado. Hindi na po namin kayo maiisa-isa. Subalit kayo pong lahat ay aming pinapahatidan ng isang magandang pagbati. Magandang magandang araw po sa ating lahat. At ngayon po, kagaya po ng ating nabanggit, ang ating pong topic ay ang nagniningas na puno. Tayo po muna ay humingi ng basbas ng ating Panginoon. O Diyos ka pong makapangyarihan sa lahat, sa araw pong ito, kami po'y muling na uh, tumatawag sa inyong pangalan. Nais po namin muli kayong anyayahan na makisama sa aming pag-aaral na ito. Buksan po ang aming mga isipan.
Amin po nawang mapag-unawa ng malinaw na malinaw ang aming pong mga pag-aaralan ngayon tungkol sa inyong salita. At nais din po namin humingi ng kapatawaran sa aming pong mga nagawang pagkakasala sa inyo. Patawarin po kami at kayo po nawa ang palaging magkasama sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Ang ating pong talatang sauluhin ngayon ay ating makikita sa Exodus seven to eight. Sinabi ng Panginoon, aking nakita ang paghihirap ng aking bayan na nasa Ehipto at aking narinig ang kanilang daing dahil sa mga umaapi sa kanila. Talagang nalalaman ko ang kanilang pagdurusa. Ako'y bumaba upang iligtas sila mula sa kamay ng mga Ehipsyo at upang sila'y dalhin sa isang mabuting lupain at malawak mula sa lupaing iyon, sa isang lupaing dinadaluyan ng gatas at pulot sa lugar ng mga Cananeo at Hiteo. Ang panawagan ng Diyos ay nagbabago ng direksyon ng buhay, subalit kapag ating, sin- kapag ating sinunod, makikita natin na ang mamuhay alinsunod sa panawagan ng Diyos ay siyang pinakamabuti para sa atin. Si Moses nang tawagan ng Diyos ay nag-aatubili, bagamat tiyak niyang Diyos ang tumatawag sa kanya dahil sa nagliliyab na puno, subalit hindi nasusunog. Alam niyang ito'y isang himala na tanging Diyos lamang ang makagagawa. Ang Diyos ay may espesipikong gawain para kay Moses. Ang tanong ay handa ba siyang sumunod? Nang una, siya ay atubili at nagdadahilan. Marahil ay naranasan din natin ang gayong panawagan. Opo, panawagan ng Panginoon ay magbabago sa landas na dati nating tinatahak. Subalit ang pagsunod sa Panginoon ay tiyak na ihahatid tayo sa tagumpay at tunay na kagalakan. Marahil ay hindi madali. Tulad kay Moses, hindi ito naging madali, subalit ito ang pinaka- pinakatama. Maraming paraan ng paglilingkod sa Diyos, subalit ang pagsunod ang siyang pinaka the best. Narito po ang mga katanungan na ating pag- pag-uusapan ngayon. Number one, paano ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili kay Moses? Number two, paano inilalarawan ng Diyos ang kalagayan ng mga Hebreo at ano ang kanyang saloobin? Number three, bakit hiningi ni Moses ang pangalan ng Panginoon at paano nagpakilala ang Diyos? Number four, ano-ano ang dahilan ni Moses upang tumanggi sa panawagan ng Diyos? Valid ba ang mga ito? And number five, anong aral ang itinuturo na pinagtangkaan ng Diyos na patayin si Moses sa kabila ng pagsunod niya sa utos? Balikan po natin ang question number one, paano ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili kay Moses?
Sige po, ating pong titingnan diyan sa Exodus tres, uh, talatang uno hanggang siyete, ano po ba ang sinasabi?
Inalagaan nga ni Moses ang kawan ni Jethro na kanyang biyanan, na saserdote sa Madian, at kanyang pinatnubayan Ang kawan sa likuran ng ilang at napasabundok ng Diyos sa Horeb. At ang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa isang ningas ng apoy na mula sa gitna ng isang mababang punong kahoy, at siya'y nagmasid at narito ang kahoy ay nagniningas sa apoy at ang kahoy ay hindi natutupok. At sinabi ni Moses, ako'y liliko ngayon at titingnan ko itong dakilang panoorin kung bakit ang kahoy ay hindi natutupok. At nang makita ng Panginoon na panonoorin niya, ay tinawag siya ng Diyos mula sa gitna ng mababang punong kahoy at sinabi, Moses, Moses. At kanyang sinabi, narito ako. At sinabi, huwag kang lumapit dito, hubarin mo ang iyong panyapak sa iyong mga paa, sapagkat ang dakong iyong kinatatayuan ay banal na lupa. Bukod dito ay sinabi, ako ang Diyos na iyong ng iyong ama, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac at ang Diyos ni Jacob. At si Moses nga ay nagtakip ng kanyang mukha sapagkat siya ay natakot na tumingin sa Diyos. At sinabi ng Panginoon, akin niyang nakita ang kadalamhatian ng aking bayan na nasa Ehipto, at aking dininig ang kanilang daing dahil sa mga tagapagpaatag sa kanila, sapagkat talastas ko ang kanilang kapanglawan.
Ayan. So dito po mapapansin po ninyo na ang ating Panginoong Diyos ipinakilala ang kanyang sarili kay Moses bilang siya yung Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Sapagkat uh, alam ni Moses at alam ng lahat ng mga Israelita na ang Diyos ay mayroong tipan na ipinakipagtipan kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob. So dito ay nais ipalala ng Panginoon na siya yung Diyos na mayroong tipan, siya yung Diyos na nagmamahal, siya yung kanilang Panginoong Diyos na nangako na sila ay gagawing isang malaking bayan.
Okay, ito po ang pangalawang tanong. Papaano inilarawan ng Diyos ang kalagayan ng mga Hebreo at ano ang kanyang saloobin?
Ayan, titingnan po natin ano ba yung nasa loob ng ating Panginoon sa kanyang nakikita sa kalagayan ng mga Hebreo. Tingnan po natin sa kapito, sa talatang siyete hanggang dose, ano po ang sinasabi.
At sinabi ng Panginoon, akin niyang nakita ang kadalamhatian ng aking bayan na nasa Ehipto, at aking dinidinig ang kanilang daing dahil sa mga tagapagpaatag sa, sa kanila, sapagkat talastas ko ang kanilang kapanglawan. At ako'y bumaba upang iligtas sila sa kamay ng mga Ehipsyo, at upang sila isampa sa isang mabuting lupain at malawak, mula sa lupain niyaon sa isang lupain binubukala ng gatas at pulot, sa dako ng Cananeo at ng Hiteo at ng Amoreo at ng Perizeo at ng Hibeo at ng Jebuseo. At ngayon narito ang daing ng mga anak ni Israel ay umabot sa akin, saka aking nakita ang kapighatian ay pinipighati sa kanila ng mga Ehipsyo. Halika nga ngayon, at ikaw ay aking susuguin kay Paraon, upang iyong ilabas sa Ehipto ang aking mga, ang aking bayan ng mga anak ni Israel. At sinabi ni Moses sa Diyos, sino ako?
Upang pumaroon kay Paraon at upang ilabas sa Ehipto ang mga anak ni Israel. At kanyang sinabi, tunay na ako'y sasa iyo, at ito'y magiging tanda sa iyo na ikaw ay aking sinugo. Pagka iyong nailabas na sa Ehipto ang bayan, ay maglilingkod kayo sa Diyos sa bundok na ito.
So dito po ay maliwanag na sinasabi ng Panginoon na nakikita ko ang kanilang pagdadalamhati at nararamdaman ko ang sakit na kanilang nararanasan. Isipin natin kung uh, tayo ay isang magulang at yung anak natin nakikita natin na pinahirapan, ano ang mararamdaman natin? At ganun-ganon ang sinasabi ng Panginoon na kanyang nadarama sa kanyang nakikita na ginagawa sa kanyang bayan. Kaya nga, kanyang tinawag si Moses upang suguin at sinabi niyang aking ilalabas ang aking bayan mula sa Ehipto sa pamamagitan mo. So makikita po natin na ang Diyos, nararamdaman niya ang ating nararamdaman. Kanyang nakikita kung tayo'y nagdadalamhati, kung tayo'y nahihirapan. Kaya magkaroon tayo ng kapanatagan ng ating Diyos hindi magpapabaya kailanman sapagkat batid na batid niya at tulad sa isang magulang, ang bawat uh, karamdaman na nararamdaman ng kanyang anak ay kanyang ipinagdaramdam din naman.
Okay, at ngayon po sa ating pantatlong katanungan, bakit hiningi ni Moses ang pangalan ng Panginoon at papaano nagpakilala ang Diyos?
Alright, tingnan naman po natin sa Exodus thirteen hanggang twenty-two, ano naman ang sinasabi.
At sinabi ni Moses sa Diyos, narito pagdating ko sa mga anak ni Israel, at sasabihin ko sa kanila, sinugo ako sa inyo ng Diyos ng inyong mga magulang, at sasabihin nila sa akin ano ang kanyang pangalan, anong sasabihin ko sa kanila? At sinabi ng Diyos kay Moses, ako yaong ako nga. At kanyang sinabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo, ni ako nga. At sinabi pa ng Diyos kay Moses, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ng Panginoon ng Diyos, sinugo ako sa inyo ng Panginoon, ng Diyos ng inyong mga magulang, ng Diyos ni Abraham, ng Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Ito ang aking pangalan magpakailanman, ito ang aking, at ito ang aking pinakaalaala sa lahat ng mga lahi. Yumaon ka at tipunin mo ang mga matanda sa Israel at sabihin mo sa kanila ang Panginoon, ang Diyos ng inyong mga magulang, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob ay nagpakita sa akin na nagsasabi, tunay na kayo'y aking dinalaw at aking nakita ang ginagawa sa inyo ng Ehipto. At aking sinabi, at aking sinabi, aking aalisin kayo sa kapighatian sa Ehipto at dadalhin ko kayo sa lupain ng Cananeo, ng Hiteo, ng Amoreo, ng Pereseo at ng mga Hibeo, Jebuseo, sa isang lupang binubukalan ng gatas at pulot. At kanilang didinggin ang iyong tinig at ikaw ay paruroon, ikaw at ang mga matatanda sa Israel, sa hari sa Ehipto, at inyong sasabihin sa kanya, ang Panginoon, ang Diyos ng mga Hebreo, ay nakipagtagpo sa amin, at ngayon pinahintulutan mo kami na maglakbay na tatlong araw sa ilang upang kami makapaghain sa Panginoon naming Diyos. At talastas ko na hindi kayo pababayaang yumao ng hari sa Ehipto, kung hindi sa pamamagitan ng isang makapangyarihang kamay. At aking iuunat ang aking kamay, at sasaktan ko ang Ehipto ng aking buong kababalaghan, na aking gagawain sa gitna niyaon, at pagkatapos niyan ay pahintulutan niya kayong yumaon. At pagkakalooban ko ang bayang ito ng biyaya sa paningin ng mga Ehipsyo, ay mangyayari na pagyaon ninyo ay hindi kayo yayaong walang dala, kundi bawat babae hihingi sa kanyang kapwa at siya tumatahan, tumatahan sa kanyang bahay ng mga hiyas na pilak at mga hiyas na ginto at mga damit at inyong ipag, ipagsusu, isusuot sa inyong mga anak na lalaki at babae at inyong sasamsaman ang mga Ehipsyo.
So una po, sabi ni Moises, tiyak itatanong sa akin ano ang iyong pangalan. Kaya hiningi ni Moses na tugunin siya ng Panginoon ano ang kanyang pangalan. At mapapansin po ninyo na tatlong bagay ang binanggit ng Panginoon. Una, ako si ako nga. Ibig sabihin, ako yung Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Diyos na hindi nagbabago kailanman. At Diyos na siyang dahilan kung bakit mayroong anumang bagay sa sanglibutang ito. Yan ang ibig sabihin ng ako nga. Uh, wala siyang pinagmulan, wala siyang katapusan, subalit siya ang pinagmulan ng lahat ng bagay. Napakahalagang pangalan nito. Pangalawa, ipinakilala ng Diyos yung kanyang sarili na siya yung Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob. Kagaya ng nabanggit ko kanina, ito ay nagpapakita o nagpapaalaala na ang Diyos na ito, siya yung nangako kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob na kanyang padadakilain ang lahing ito. Itong uh, binhing ito ni Abraham ay kanyang padadakilain ng husto at kanyang dadalahin doon sa lupain ng Kanaan na kung saan naroon ang uh, pinagbubukalan ng pulot at ng gatas. So, ipinapaalaala ito ng Panginoon na sila ay kanyang dadalhin at ngayon kanyang tutuparin itong uh, kanyang uh, ipinangako. Bakit? Sapagkat siya ay si Yahweh. Ano po? Nang ibig sabihin nitong Yahweh ay Diyos ng tipan.
So siya hindi nagbabago noon at ngayon at magpakailanman. Siya yung nangako kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob. At ngayon kanya itong tutuparin sapagkat siya si Yahweh, na ang ibig sabihin, a God of Covenant. Siya yung Diyos ng uh, tipan na kailanman hindi nagbabago.
Okay po, at ngayon po sa ating pang-apat na katanungan, ano-ano ang mga dahilan ni Moses upang tumanggi sa panawagan ng Diyos? Valid ba ang mga ito?
Ayan, kung ating pong babasahin dyan sa Exodus four, uno hanggang labing-siyete. Subalit marahil ay basahin nyo na lang po sa inyong uh, Biblia sapagkat medyo mahaba-haba po ito. Ano? Ay makikita po natin na lahat ng katuwiran ni Moses balido. Hindi ako magaling magsalita. Sino ba naman ako? Uh, ako yung ayaw tanggapin ng mga kapatid ko na mamuno sa kanila sapagkat uh, nung sawayin niya yung nag-aaway na Hebreo ay uh, nagalit sa kanya at sinabing, sino ka ba naman para kami ay pangunahan, para ikaw ay maghukom sa amin? Sino ka? At uh, siya ay wanted ng Paraon sa Ehipto. So, kung titingnan po natin yung lahat ng mga uh, katuwiran ni Moses, lahat balido. Ano po? Datapwat pakatatandaan na ang Diyos mayroong solusyon sa lahat ng ating problema. Kung saan tayo nagkukulang, naroon ang kanyang kapangyarihan, naroon ang kanyang biyaya. Kaya nga, uh, bagamat balido ang ating mga katuwiran, ang ating mga dahilan, kapag ka tayo ay inaatasan ng ating Panginoon, pakatatandaan, ang nag-uutos ay yung Diyos na makapangyarihan sa lahat. Diyos na hindi ka payayauning mag-isa, kundi Diyos na sasamahan ka sa lahat ng pagkakataon. Kaya walang uh, karapatan tayo na ating panghawakan yung ating uh, kakulangan. Sapagkat anumang kakulangan mayroon tayo, kayang punan ng Panginoon sapagkat siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat at siya yung Diyos na kapag ka nag-uutos, hindi lang basta nag-uutos, pababayaan ka, kundi Diyos na sasamahan ka. Kapag ka, sa wika nga, if He calls, He enables. Kaya wala pong uh, katuwiran. Opo, alam ng Diyos, lahat tayo mayroong kahinaan, mayroon tayong mga kapintasan, lahat tayo may uh, pagkukulang. Subalit tatandaan, ang biyaya ng Diyos ay sapat para sa lahat na kanyang tinatawagan.
Anong aral Ang itinuturo na pinagtangkaan ng Diyos na patayin si Moses sa kabila ng pagsunod niya sa utos.
Ayan, tingnan po natin sa four, eighteen hanggang thirty-one, ano ba yung sinasabi?
At si Moses ay yumaon, bumalik kay Jethro na kanyang biyenan, at nagsabi sa kanya, "Pahintulutan mo akong yumaon, isasamo ko sa iyo at bumalik sa aking mga kapatid na nasa Ehipto, at titingnan ko kung sila'y nabubuhay pa." At sinabi ni Jethro kay Moses, "Yumaon kang payapa." At sinabi ng Panginoon kay Moses sa Midian, "Yumaon ka, bumalik ka sa Ehipto sapagkat namatay na ang lahat ng tao na nagmimithi ng iyong buhay." Ipinagsama ni Moses ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak, at kanyang ipinagsasakay sa isang asno, at siya'y bumalik sa lupain ng Ehipto at tinangnan ni Moses ang tungkod ng Diyos sa kanyang kamay. At sinabi ng Panginoon kay Moses, "Pagkabalik mo sa Ehipto ay iyong gawan nga sa harapin ni Paraon ang lahat ng kababalaghan na aking itiniwa, itiniwala sa iyong kamay. Datapwat aking papagmamatigasin ang kanyang puso at hindi niya tutulutang yumaon ng bayan. At iyong sasabihin kay Paraon, ganito ang sabi ng Panginoon, ang Israel ay aking anak, aking panganay, at aking sinabi sa inyo, pahintulutan mo ang aking anak na yumaon, upang siya'y makapaglingkod sa akin at ayaw mo siyang payaunin. Narito aking papatayin ang iyong anak, ang iyong panganay. At nangyari sa daan, sa dakong panuluyan, na sinalubong ng Panginoon siya, at pinagsikapang patayin siya. Nang magkagayoy sumunggab si Sipora ng isang batong patalim, at pinutol ang balat ng masama ng kanyang anak, at inihagis sa kanyang paanan, at sila kanyang sinabi, "Tunay na ikaw sa akin ay isang asawang mabagsik." Sa gayoy kanyang binitiwan siya nang magkagayoy kanyang sinabi, "Isang asawa kang mabagsik dahil sa pagtutuli." At sinabi ng Panginoon kay Aaron, "Pumaroon ka sa ilang na salubungin mo si Moses." At siya'y pumaroon at nasalubong niya sa bundok ng Diyos at kanyang hinagkan. At isinaysay ni Moses kay Aaron ang lahat ng salita ng Panginoon na ipinagbilin sa kanyang sabihin, at ang lahat ng tandang ipinagbilin sa kanyang gawain. At isinaysay ni Moses kay Aaron ang lahat ng salita ng Panginoon na ipinagbilin sa kanyang sabihin, at ang lahat ng tandang ipinagbilin na kanyang gawin. At si Moses at si Aaron ay naparoon at tinipon ang lahat ng matanda sa mga anak ni Israel. At sinalita ni Aaron sa lahat ng salita na sinalita ng Panginoon kay Moses. At ginawa, ng, at ginawa ang mga tanda sa paningin ng bayan. At ang bayan ay naniwala. At nang kanilang marinig na dinalaw ng Panginoon ang mga anak ni Israel, at kanyang nakita ang kanilang kapighatian, na iniyukod nga nila ang kanilang mga ulo at sumamba.
Dito po, ang pinag-uusapan natin yung tipan ng Panginoon kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob. At alam na alam po natin na kasama ng tipang yaon ay yung pagtanggap ng kanyang bayan sa pamamagitan ng pagtutuli ng lahat ng kanilang mga anak na mga lalaki. At si Moses ay narito hahayo na upang isakatuparan yung tipan ng Diyos, subalit mayroon siyang nakaligtaan. Yung bahagi ng tao na kinakailangan ang bawat lalaki ay tuliin bilang pagpapakita ng pagtanggap nila sa tipan ng Diyos. Kaya dito po ay ipinapakita na hindi lang sapat na tayo'y sumunod doon sa ibang mga utos, kundi kinakailangang sundin din natin, tanggapin natin ang mga kondisyon na inilalatag ng Panginoon. Ibig sabihin, kinakailangan tayo ay maging blameless, tayo ay kinakailangan maging uh, sapat na halimbawa sa ating mga pinaglilingkuran sa katapatan at pagiging uh, marubdob sa pagsunod sa lahat ng mga ipinagtatagubilin ng Diyos. Kaya dito ay uh, ipinakita ng Panginoon yung kanyang hindi pagkatuwa kay Moises sapagkat kinaligtaan niya yung bagay na obligasyon ng tao bilang pagpapakita ng kanilang pananampalataya sa tipan na ipinakipagtipan ng Diyos. Kaya kinailangan. At ang pangalawa, dito po ay kinakailangang maunawaan natin na sa pamamagitan lamang ng dugo, tayo ay magiging matuwid sa harapan ng Panginoong Diyos. Yung pong pagtutuli ay hindi lang basta pagtutuli, kundi ito po ay yung dugo ay simbolo ng dugo na ipabubuhos ng ating Panginoon upang tayo ay malinis sa lahat ng ating mga pagkukulang at pagkakasala at tayo'y papaging dapatin na tawaging mga anak ng Diyos. Kaya dito po ay uh, nais pa rin ng Panginoon na idiin yung kanyang tipan na tayo'y kanyang lilinisin sa pamamagitan ng dugo. At yan ay dugo ng ating Panginoong Jesucristo. At pakatatandaan, mayroon po tayong tungkulin to be an exemplar sa iba upang magtagumpay ang gawain, ang tipan ng ating Panginoon. Sapagkat uh, sa tipang ito, mayroon po tayong bahagi. Kinakailangan mahayag.
Yung ating pananampalataya, yung ating pagtanggap, higit sa lahat, sa kapatawaran sa pamamagitan ng dugo ng kordero. So, sana po ay matandaan natin ito.
At yan po, natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Narito po ang mga summary ng ating pinag-usapan. Number one, ang Diyos ay gagawin ang kanyang mga pangako ayon sa kanyang hinayag magmula pa ng una. Number two, nakikita ng Diyos bawat pagdadalamhati ng kanyang bayan at nagdaramdam din tulad rin natin. Number three, ang Diyos ay Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob, di nagbabago, subalit makapagbabago ng lahat ng kasamaan pagkat siya ay si Yahweh. Number four, lahat ng mga dahilan o excuses ni Moses tulad rin natin ay valid. Subalit tandaan, ang nagsusugo sa atin ay makapangyarihan sa lahat at sumasa lahat na kanyang sinugo. And number five, tandaan, tanging sa pamamagitan lamang ng dugo ni Kristo tayo maliligtas. Subalit mahalaga na masumpungan tayong walang dungis o isang marapat na halimbawa sa pagsugo.
Muli po, sana'y nakatulong sa atin ang ating maikling pag-aaral na ito, ang pagpapala nawa ng Panginoon, kamta nating sama-sama tayo po'y manalangin. Ama po namin banal, muli po kaming lumalapit sa iyo, nagpapasalamat sapagkat ikaw ang aming Diyos na nakipagtipan doon kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob, at ikaw ang Panginoon na hindi nagbabago kailanman at patuloy na nag-aalok ng buhay at ng kaligtasan. Kaya Amang Banal, tulungan nawa kami ng Banal Espiritu na magkaroon ng ibayong pananampalataya at pagtitiwala sa iyong kapangyarihan, sa iyong pag-ibig, sa iyong pamamatnubay. Na huwag nawa kami mag-alinlangan na sundin kung saan mo kami inuutusan, kung saan ang iyong pinagagawa sa amin. Gawin nawa namin na may uh, sapat na pananampalataya sapagkat ikaw na aming Diyos ay Diyos na tapat, makapangyarihan, at Diyos na kailanman hindi mo iiwang nag-iisa ang iyong mga sinugo. O Amang Banal, purihin at sambahin ang iyong pangalan. Patawarin nawa kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala at kabagan pong pagpalain ng bawat isa sa amin ngayon sa ngalan ng aming Panginoong sa Jesus. Amen. So mga minamahal, hanggang sa susunod po, muli po tayo magsama-sama sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. God bless po.